Okay, so good morning mga kamanong. So andito tayo ngayon sa Balagtas. So eto yung pinakaunang uh, finding serye. Okay? Simula ang araw na to, finding serye, mayroon tayong uh, uh, T-wrench, ayan, isang set. Kagandahan nito, uh, along the way, dito sa Balagtas, sa lahat ng ating mga followers, okay? Uh, iiwan namin to, hanapin nyo lang to. Okay, ang location nito is Balagtas. Alright? So, kung makikita mo itong puno na to, uh, dito yan, ayan, makikita mo. So, may kasamang T-wrench. Siyempre, may kasamang mga sticker, mga kamano. So, kagandahan, lalagay natin to ha. Ayan. Tapos, hanapin niyo mga kamanong, andito yan sa Balagtas. Sasabihin ko kung saan yung landmark. Okay? So, titip natin, sisilyuhan natin. Ayan. Oh, naka J N T mga kamanong ha. Naka J N T. So ngayon, tap natin. Let's go. Okay. Ayan mo, andyan na. Oh, ayan na mga kamanong ha. So ayan. Alright. Okay. So ang location nito, Balagtas. Ayan, malapit sa McDo. At saka harap niyan. Ayan. Tapos, ayan. Ha? So mga kamanong, hanapin mo na niyo dito. Dito lang yan sa Balagtas. So congratulations sa mga nakahanap. Makakahanap nito. Congratulations in advance. At saka siyempre, kaya maganda kung itatag mo din si Manong Tools P H. Tsaka, uh, i-mention mo kung na nakita mo na yung items. Pag nakita mo, may extra one hundred pesos ka para sa GCash. Pag na, na, napicturan mo o kaya nakuha mo na, gawan mo ng video. Tapos, itag mo si Manong Tools P H. Pag nakita namin yan, automatic, i-message mo kami. And then, isisend mo sa amin yung GCash mo. Pag nasend mo yung GCash mo, automatic may one hundred pesos additional. Ayun, okay? So, mayroon ka ng, mayroon ka ng tools, mayroon ka pang GCash. So, ayan, yung landmark. Ayan, at saka ayan.
Oh, B R oh.
Ayan, so madaling tandaan yan ha. Balagtas lang po ito. Maraming salamat. Have a good day. God bless.